Ngayong araw mga kagenggeng ay susubukan natin magbenta ng chicharon sa ating mga pasahero. Ito po pala yung pinagmamalaking chicharonan ng Bocaue mga kagenggeng. Ito ay kakahango lang at bagong luto. Halatang halata naman na malaman at sobrang lutong mga kagenggeng. Sa mga gusto pong kumuha na maramihan mga kagenggeng ay paki-P M nyo na lamang ang aking page. Maraming salamat po. Bago po pala natin simulan ang video na to ay kailangan po muna natin kumain. Tara po, kain po tayo. Nais ko po pala ipabatid sa mga mahal naming pasahero na medyo mag-iiba po ang ating route sa umaga at sa hapon. Bali ang magiging daan po natin mula first trip hanggang alas otso po ng umaga ay sa Turo. Paglagpas naman po ng alas otso ng umaga hanggang wala pa pong alas sais ng gabi ay sa Philippine Arena po kami dadaan mga kagenggeng. Pagsapit naman po ng six P M hanggang nine thirty ng gabi ay puro sa Turo na po ang biyahe namin, paluwas pa uwi. Ingat po tayong lahat. Maraming salamat po. Grabe mga kagenggeng, kumain na naman po pala ako ng fruit salad. Hindi po pala siya talaga nakakasawa, lalong lalo na sobrang init po ng panahon. Napakarami niyang gatas at punong-puno siya ng pakwan mga kagenggeng. Kumain po muna pala ako nito bago po pausin sa pagtitinda po ng chicharon. Ayan mga kagenggeng, pagkatapos ko pong maniket at maningil, nagtinda na po pala ako ng aking dalang chicharon. Katunayan mga kagenggeng, puno nga yan kanina. Sobrang bilis lang talagang maubos kasi gustong gusto ng aking mga pasahero. Napakasarap po kasi bumiyahe habang umunguya. Tapos kakwentuhan mo pa isang marites. Hindi mo namamalayan, nakakarating ka na pala sa iyong paroroonan. Salamat nga po pala sa mga pasahero at driver namin na bumili sa akin ng mga chicharon. Shoutout po sa inyo. Isa din po pala siyang driver dito sa Herman mga kagenggeng. Magmumunggo daw po siya bukas dahil araw ng Friday. Shoutout po sa inyo ma'am and sir. Thank you po. Yung driver ko na ayaw magbenta nung una, ngayon siya po ang nag-aalok sa mga pasahero kapag nasa basta po kami. Napakagaling niya mag-sales talk mga kagenggeng. Konting buladas lang ay napapabili na lahat ng mga pasahero namin. Tingnan nyo naman mga kagenggeng, di na alam ng mga pasahero namin kung ano yung kukunin. Dahil malalaki at matataba ang aming chicharon. Ang system, naging tagapulot yung driver ko. Shoutout nga pala sa iyo kagenggeng at sinuportahan mo ako sa aking vlog. Shoutout din po pala sa aking pinsan na araw-araw po sumasakay. Ingat ka lagi. Ayan mga kagenggeng, at pinasok na tayo ng driver ng Baliwag Transit. Katunayan nga po, nandito na tayo sa Divisoria. Tinulungan niya na pala akong magbenta ng chicharon. Ang kaso, wala naman pong bumili sa kanya. Napakasarap po pala sa pakiramdam yung dating di mo nagagawa kasi nahihiya ka. Naging silbing aral po pala sa akin yon. Hindi naman po pala sa lahat ng oras ay kailangang mahiya, lalo na kung marangal yung ginagawa. Sipag at tiyaga at diskarte lang po ang puhunan. Siyempre kasama na po ang panalangin natin sa itaas. Malay natin, balang araw tayo naman po ang nasa ibabaw. Paubos na nga po ang ikatlong bundle po natin na chicharon mga kagenggeng. Shoutout po pala kay Ate Roshen Merkel de Leon. Isa din po pala siya sa lagi nakasubaybay sa video ko.
Thank you po. Mga kagenggeng, nandito na nga po tayo sa terminal ng Bulacan. Katunayan nga po, tayo po ang na last trip sa biyaheng Divisoria ngayong gabi. Ito na rin po pala tinatapos ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at viewers. Yun lamang po, wag po sana kalimutan mag-follow, like, and share. Thank you po!